Natanggap na ng apat na S E C U ang kanilang separation pay matapos mamagitan ng MOLE B A R M sa isang panibagong labor dispute. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Sa patuloy nitong pagtataguyod sa karapatan ng manggagawa, matagumpay na namagitan ng Ministry of Labor and Employment o MOLE sa panibagong kaso ng labor dispute sa pagitan ng isang lokal na security agency at mga empleyado nito sa pamamagitan ng Bureau of Labor Relations and Standards o B L R S. Agosto dose, twenty twenty-five, ginanap sa Regional Office ng MOLE sa Cotabato City ang isinagawang Settlement Conference. Apat na security guard na tatlong taon nang naglilingkod sa parehong agency ang nakatanggap ng kani-kanilang separation pay na nagkakahalaga ng thirty-five thousand pesos bawat isa. Ayon sa MOLE, ang tagumpay ng kasunduang ito ay hindi lamang nagbibigay katarungan sa serbisyo ng mga manggagawa, kundi nagpapatibay rin sa kanilang karapatang makaranas ng makatao at patas na pagtrato sa kanilang pinagtatrabahuhan. Ang resolusyong ito ayon sa MOLE ay sumasalamin sa masigasig na inisyatibo ng ministeryo upang tiyakin ang kapakanan at proteksyon ng mga manggagawa sa rehiyon. Patuloy na isinusulong ng MOLE ang mga mekanismong magpapalakas sa industrial peace at makataong ugnayan sa pagitan ng manggagawa at employer sa Bangsamoro Region. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.